So, hello mga ka-electrical, no? So, uh, meron tayong pag-uusapan ngayon, no, tungkol sa battery. So, yung battery, uh, parang balon niya, no? Parang balon. Then, yung solar panel mo ay parang uh, imbudo. Parang gano'n, no? Imbudo ng tubig, no? So, kung mas malakas pa yung load mo, then yung load mo ay yung gripo, no? Gripo. So, kung mas malakas pa yung gripo mo kaysa dun sa imbudo na nakukolekta mong tubig, so, ang nangyayari, uh, mababasyo, mababasyo yung battery mo. Kaya sinasabi ko doon sa mga aparato natin para sa pangmasa na solar panel, no, one hundred watts lang ang minimum para continuous na uh, magagamit mo yung system mo, no? Halimbawa, oh, sa gripo mo is one hundred watts lang ang binukas mo. Then yung sa imbudo mo, nagkokolekta siya ng one hundred watts din. Okay? So continuous yun, maghapon mo magagamit at daytime. Okay? So pero kung mas malakas naman yung gripo mo, no? Gripo mo mas malakas kaysa dun sa imbudo mo, anong nangyayari? Uh, mababasyo, mababasyo yung baterya mo. Okay? So kung yung imbudo mo na solar panel mo ay nag-harvest ng one hundred watts, no, per hour, then ang gripo mo is one hundred fifty. So ano mangyayari? Madidiskarga yung battery mo, wala ka na magagamit sa gabi. Pero kung yung load mo ay minentain mo lang at least sixty watts, no, ang bukas ng gripo sa baterya, then yung solar panel mo na imbudo ay nagbibigay ng one hundred watts, so may matitira pa yung battery mo sa gabi na pwede mong gamitin sa ilaw. So okay, no, yun, no, kinumpara lang natin, no, na yung battery ay parang balon o balon o tangke, no, then may gripo, yun. So gano'n, no. Kaya sinasabi ko, uh, hindi pwede sa washing, hindi pwede sa matataas na ano, lalo na sa refrigerator, no? May mga surge kasi yun. So yung aparato natin na pangmasa, merong ano yan, may low voltage disconnect na kung saan kapag lumampas ka sa voltage na napakababa ay magsa-shut off yun. Kasi kapag tinry mo na ilagay sa washing, nag eleven point five yung voltahe ng battery mo. So hindi maganda yon sa battery at madaling magre-retire yung battery mo. Okay. So kaya nakaset yun sa aparato natin ng twelve volts. Once na bumaba yung voltahe, nag twelve volts, mag-cut off siya. Okay. So yun, no. So yung baterya ang iniingatan ko ron dahil siyempre mahal din ang baterya. Pero kung luma naman yung baterya mo, sige go, iset mo ng eleven volts yung uh, L B D mo, no? Pero ako na rin nagsasabi na hindi tatagal yung battery kapag ganun sinet mo ng diretso, no? Lalo na yung direct yung battery sa uh, aparato natin, no? Walang safety feature. So yun. So kaya tayo meron mga L B D sa pangmasa natin. Kahit anong setup yan, nilalagyan ko ng L B D. Pera na lang yung uh, hy-, hybrid natin, no? Hybrid kasi may sarili ang L B D na sa loob, kaya di mo na kailangan ron. Pero sa mga pangmasa natin, so kailangan ng L B D. So yun ang uh, pinakamagandang explanation na sinasabi ko, no? So kayang-kaya ng ano ng pangmasa yung ano washing. Ang problema, yung battery ang magsa-sacrifice. So kung may budget ka, pwede mong dalawahin yung battery mo. Pero siyempre pag dinagdagan mo ng battery na dalawang one hundred A H, dadagdagan mo rin ng solar panel. So kaya hindi pwede sa rep sa washing yung pangmasa natin. Pasensya na. So pwede, ma-recommend ko is T V, clip-on, router at mobile charging. Yan mga ka-electrical, no? So thank you, God bless.